Hello Kagat ng Dilim, allow me to message you. Please keep my real name private and call me J L. Base sa aking sariling karanasan, may naniniwala at may hindi naman. katorse anyos ako nang maranasan ko ito. Hanggang bewang ang haba ng buhok ko noon na kinagigiliwan ng marami. Hindi naman ako nagpaparebond pero maganda at bagsak ang buhok ko. Sa sobrang init ng panahon noon, naisipan kong ipaputol ang aking buhok at doon nagsimula ang aking kalbaryo. Ako nga pala si J L, taga Tanza, Cavite. Nagsimula akong matakot pagkatapos kong ipaputol ang buhok ko kasi minsan pakiramdam ko ay may nakamasid sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Minsan tinatanong ko ang kasama ko pero wala naman daw silang nararamdaman. Baka raw guni-guni ko lang. Hanggang sa isang araw, nawalan ako ng malay. Hindi ako makahinga, parang may sumasakal sa akin. Nagpunta kami sa albularyo at ang sabi niya, may lamang lupa daw na napapaibig sa akin. Nagustuhan daw nito ang aking buhok at nakuha na raw nito ang aking kapatid. Ako naman daw ang balak niyang kunin. Doon ako nagulat sa sinabi ng albularyo. Ikinuwento ng nanay namin na ang panganay naming kapatid ay namatay dahil sa nuno sa punso sa edad na katorse anyos, katulad ng edad ko noon. Binigyan ako ng albularyo ng pangontra. Mula noon, natigil na ang ganong pakiramdam ko. Pero binalaan niya kami, kapag sumapit daw ako sa edad na labing-walo, kailangan kong mag-ingat. Kapag nakaligtas ako, tatanda pa raw ako. Pero kung hindi, maaaring makuha rin ako tulad ng kapatid ko. Sinabi niya na kailangan lang ng malakas na pananalig sa Panginoon. At hindi nga nagkamali ang albularyo. Dahil noong sumapit ako sa edad na labing-walo, nag-open ang third eye ko. Nakakakita na ako ng tikbalang at mga hindi pangkaraniwang bagay na kinatatakutan ko. Kahit ang mga taong hindi pa pumapanaw, alam kong mamamatay sila dahil nakikita kong humihiwalay ang kanilang kaluluwa sa katawan. Natakot ako. Ayaw kong mag-isa. Isang gabi, umabot ng alas diyes na hindi nila ako magising. Nakita ko sa aking panaginip ang isang maliit na tao na may mahabang tenga at mahabang kakaibang daliri. Kulay berde ang kanyang damit. Pilit niya akong isinasama pero hindi siya nagtagumpay dahil itinulak ako ng isang babaeng kamukha ko. Sinabi niya, "Bumalik ka na. Huwag kang sumama sa amin. Sasapitin mo ang hirap dito sa ibaba. Ayaw kong danasin mo yon. Sabihin mo kay nanay, mahal na mahal ko siya." Pagkatapos noon nagising ako. Nang tawasin ako ng albularyo, lumabas ang imahe ng isang duwende. Ngayon, tatlumpung taong gulang na ako. Ipinasara ko na rin ang ikatlong mata ko. Hanggang dito na lang po, maraming salamat sa pakikinig.